Galing yung video sir, 5 minutes eh.
Oo. Yun yung dapat masusundo sa ano.
Sa landing site sana, sir. Yes, sir.
Dumilim bigla, no?
Oo nga, sir. Kumapal, sir, eh.
Oo, bale.
Yes, sir.
Hindi mamaya, kapag ano na, lilipat na lang kayo doon mamaya. Doon na kayo pupunta na.
Yes, sir. Yes, sir.
Para tayo mamaya pa naman, parang alas 2 na tayo.
Yes, sir. Paanoin lang namin yung visibility, sir.
Oo.
Yes, sir.
Lapit na eh, di ba? Akala ko kanina.
Lapit. 5 nautical miles na lang, sir.
Alam, nagtagal na kasi pala ito eh.
Teka, nagtanggal ng ano, sir.
Ito na siguro.
Yes, sir.
Ano, ilang minutes kaya kay Bishop? Morning!
Indo, paano nga muna?
Anong barangay ito? Ah, oo.
Dalwangan.
Malayo pa sa bayan.
Dalwangan.
<laughs>
Nagulat sir.
Oo nga eh.
<laughs> Nagising natin. Ay, sir, bumabati, sir.
Oo. Good morning!
Bumabati.
Magmask ka muna.
Ay, nakabas dapat kayo.
Magmask ka muna. Wala kang mask eh.
Sige, sige. Hindi, sige.
Morning, sir.
Yes, morning.
Sir,
Ay, sorry. Ano, kay Bishop tayo.
gano'ng kalayo kay Bishop?
Diretso tayo kay Bishop. Mga ilan minutes?
Sir, tawagan, sir. Tawagan ko, sir.
Hindi, actually, hindi ang appointment natin 8:40.
Naghihintay yun, sir.
Tara, doon tayo doon.
Yes, sir.
Doon tayo doon.
Hindi, ano bang unang, anong pinakamadadaanan natin dito sa schedule natin?
Para tayo.
Wala ang picture. Uli. Picture.
Gano'ng kalayo dito?
Ito mga 10 minutes. Ayun. Ah, wala na, sasakay na.
Weather condition.
Hindi, talaga nito lang. Okay lang.
Ang tabon dito. Ang
Kasi maganda. Gabi sir muna sir, man kanina sir, lumambon. May anak sir.
Pag nagmumotor
Sir.